Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, buong Visayas, at saka sa, nako po, sa Luzon, pray for Luzon talaga mga lalabs, mga vayots, dahil grabe, talamak ang nangyari. Lalo na doon sa Catanduanes, Bagyong Pepito, grabe. Kawawa ang mga kababayan doon. Dasal-dasal po mga lalabs, mga bayots, na sana ito na si Pepito na yung pinakahuling bagyo. At sana sa next month, December, wala na pong bagyo. Yun lang sana. So, ayun o, mga kapwa ko OFWs, mega love shoutout. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots ay ngayon na alam na kung bakit pala matindi ang galit ni Trillanes kay dating Pangulong Duterte at dinamay na pati buong pamilya. So, na-discover, di ba sabi niya, nais niyang makipag-tandem, running mate kay Duterte pagka gusto niya magiging vice presidente at nangambisyon <laughs> pala siyang Trililing, magiging presidente balang araw <laughs> gamit si Duterte. <laughs> Or gamit ang mga Duterte, grabe. Pero inayawan ni Mayor Rodrigo Roa Duterte that time. Kaya pala siya galit. So ngayon dito, may video si dating Pangulong Duterte na inilabas. Kaya dito, nalaman ngayon ng taong bayan na ito pala yung pinagmulan kung bakit galit na galit itong si Antonio Trililing Trillanes at hindi makamove on dahil dito sa mga salita ni dating Pangulong Duterte. Ito, pakinggan natin ha. Dito ko to nakuha kay Pambansang Loyal. Dong, ayaw intawon ko ikuan dong ha. Sana, i-copyright ha. Kaya pala galit si Trillanes dahil kay Duterte. Dahil tinawag pala siya dati ni Mayor Rodrigo Roa Duterte na salbahe, <laughs> hambog at ambisyoso. <laughs> Ito ay interview dati ni Erwin Tulfo na kung saan ay <laughs> ito din si Erwin Tulfo ay kunwari suporta sa mga Duterte pa. <laughs> Di ba? Talagang mangga din tong mga Tulfo, no? <laughs> Ay, naku po talaga. So, ito, balik tanaw tayo dito kay <laughs> dating Mayor Rodrigo Roa Duterte at kay Trillanes. So, ito yung pinagmulan Para sa akin, ito talaga ang pinagmulan ng galit ni Trillanes sa mga Duterte. Panoorin po natin ha.
Babalik po itong ating kwentuhan with the President. Sir, a lot of people are asking, ano raw ho ba talaga, bakit gano'n na lamang kagalit po ni Senador Antonio Trillanes sa iyo at sa iyong pamilya?
Kay pambansang loyal to ha.
What happened? Hindi po kasi alam ng mga kababayan ho natin na suddenly biglang nagngangaw. Akala mo natin, gusto niya ang balita noon, gusto niya maging vice presidente mo. Hindi po natuloy yun. Tapos after that, talagang sunod-sunod na yung banat hanggang ngayon. Damay na yung mga anak mo dahil sa...
Naman.
Was there something na happened?
Si Trillanes, ano ito? Salbahe na tao. Salbahe talaga ito. He takes it
<laughs> Salbahe talaga. Kasi bakit natawag ni Pangulong Duterte ito na salbahe si Trillanes? Hindi nga lang salbahe, balasubas. Dahil doon kay dating AFP, di ba, General Angelo Reyes, na kung saan ay binaboy niya ng todo doon sa Senado. Kaya umabot sa punto dahil sa kahihiyan ng dating general na magaling na general na si Angelo Reyes ay nagpatiwakal. Kinitil ang sariling buhay dahil hindi niya matanggap ang pamamamahiya, pambababoy, pambabalasubas ni Trillanes nung senador pa siya. Kaya siya sinabi, tinawag ni Pangulong Duterte na baboy, balasubas. Ayun.
personal kasi bilib masyado sa sarili.
Ayun.
One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala tong... Ayaw ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao.
Nako.
Na magpahambog na mag... Yutimot yan eh. Talawan pala. Pagka ganun ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo, eh, sus.
<laughs>
Tapos ito siya, gusto niya akong kausap.
Ay, sus.
Pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture. The only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag-vice presidente sa akin.
Ayun, oh.
Sabi ko, ayaw ko.
Ayun.
Ano ho ang naging reaksyon niya, sir, na nung tinanggihan niyo na makatandem niyo siya sa vice presidente?
He's a very wily person. Wala, parang sabi ko, hindi ako tatakbo. Pero hindi ko lang masabi na ikaw klase tao maging vice ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa dyan na may putok na ng baril. Pareho kami ni Aquino.
Nako.
Mahulog na ako.
Yun na nga, tatraidor rin siya. Yung sinasabi niya dito, kagaya ni Ninoy, na bigla na lang pagbaba niya ng hagdan ng eroplano, ay, may pumutok na hulog siya sa hagdan. <laughs> Tsugi. Ganito yung gagawin ni Trillanes sa kanya. Kapag manalo silang dalawang presidente at vice presidente si Trililing, eh, puputok na talaga, papatayin talaga si Duterte. Alam naman natin kung saan nabilang si Trillanes, di ba? Diyan sa Dilaw. Ano ba ang Dilaw? At ang mga makakaliwang grupo, nagsanib puwersa yun, nagkaisa. O ngayon, pulahan, pati pulahan na nga eh. <laughs> BBM.
Very dangerous, ambitious kasi.
Agoy.
Eh gusto ka agad vice presidente. Gusto ito magpresidente. Hoy, Pilipino, gumising kayo sa mga ito.
<laughs> Kaya dito na buwisit si Trillanes <laughs> sa kay dating Pangulong Duterte na hanggang ngayon hindi niya matanggap na tinawag siyang hambog, no? Ambisyoso, at kung ano-ano pa, ano? So, hambog, salbahe, ambisyoso. <laughs> Meron pa ngayon siyang picture, mga lalabs, mga bayots, no, na, di ba nung nag-mutiny-mutiny si Trililing, eh, na yung inano siya ng, saan ba yun? Ng mga pulis, nakaihi pala to siya sa kanyang pantalon. <laughs> Panoorin yung picture, sandali, hanapin ko. Oh, ito oh. Ito nung hinawakan siya ng, ewan ko kung sino itong pulis na yan. Tapos hinawakan siya sa sinturon. O ayan, oh, tingnan ninyo. Yung, sandali ah. Tingnan natin. Tingnan ninyo yung pantalon ni Trillanes. Ayan oh. <laughs> Nakaihi, nabasa. <laughs> Nag-mutiny-mutiny kaya sinasabi ni dating Pangulong Duterte na talawan. Oh. Duwag. Kaya ibig sabihin ng talawan means duwag. O kasi nga, ayun oh, hinatak yung pantalon ni Trillanes. <laughs> Nakaihi ang putang ina. <laughs> Ayan oh. Nakaihi si Trillanes. <laughs> So ngayon alam na natin kung bakit hanggang ngayon si Trillanes ay galit na galit sa mga Duterte. Dahil tinawag siya, ulitin ko, na hambog, ambisyoso. <laughs>